Good morning everyone. Asus, namuklaklak na ako ang kuan ang bumbil. Yan. Last summer ko to siya guys, pinagtatanim. Kasi sabi ko, ay maganda pala pag ano, pag summer talagang namumulaklak siya. Kaya hinanda ko siya last year pa to. Yan na siya. Tingnan nyo guys. Oh. Ito mga lokal lang to siya guys eh. Yan. Ito naman, ito yung mga imported to na flower, na bougainvillea. Hindi ko nga alam guys kung ano mga pangalan nito eh. Nabili ko lang to siya. Tapos naparami ko na. Isang puno lang tapos naparami ko na siya ng apat. Ito lang nagkamali ako ng ano, nalulunto na siya. Sayang. Ang ganda niya guys, o pulang-pula. <coughs> Yan, pulang-pula. Ito naman guys, na puno. Di ko alam kung anong kulay. Napadaan ako sa Supreme Court. Binitbit ko yung kahoy. <laughs> Nagputol yung Supreme Court. Yung totally tapo na siya, kaya nalulunto na siya sa gilid. Binitbit ko yung isang kahoy. Tapos pinuputol-putol ko siya into four. Nabuhay na siya guys. Oh, ito. Ang dami na niyang dahon. Galing siya Supreme Court guys. Natawa tuloy yung guard sa akin kasi ano. Ano daw ginagawa ko? Eh, sumakay pa ako ng jeep. May mga tinik-tinik pa naman. Ayan. Marami pa akong tanim guys. Oh. Yan. Mga iba-ibang kulay siya guys. Nilagay ko siya dyan. Pero nagmo-moist naman siya. Para mas madali daw mabuhay. Iwan ko lang kung totoo. Nagtry lang ako. Kung mabuhay ba siya. Ayan. Ito hindi pa siya namumulaklak. Hindi ko nga alam. Ito guys, bigay lang to sa akin. three years na hindi pa siya namulaklak. Hindi ko nga alam bakit eh. Inalagaan ko naman.